Magandang araw mga sports, mainit ang usapan ngayon tungkol sa Gilas Pilipinas Men's 3x3 team para sa 2025 SEA Games sa Bangkok. At ngayong araw ibibigay ko ang kumpletong listahan ng pool, ang role ng bawat player, strengths nila at kung bakit malaki ang tsansa nating bumawi at muling umangat sa 3v3. Kung bago ka pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang 3v3 tournament ay gaganapin sa Nimbuter Stadium, Bangkok, Thailand mula December 10 to 11. Para sa hindi nakakaalam, mas mabilis, mas physical at mas explosive ang 3v3 basketball kumpara sa 5 on 5. 10 minutes only, 21 points to win. Kaya kailangan mo ng player na explosive, mabilis umadjust, kayang maglaro both offense at defense, at matibay sa katawan. At sa pagkakataong ito, may mga bagong mukha, may veterans din at may malalakas na wings ang Pilipinas. Sa 3v3 pool players, ito po ang una, si Ange Kouame, the anchor, na may taas na 6'10", naturalized big man, confirm na sasabak para sa 3v3 team. Shot blocker, rebounder, pick and roll finisher. Bakit siya crucial? Sa 3v3, bihira ang may legit big na mobile. Ang mga kalaban tulad ng Thailand at Vietnam ay umaasa sa maliliit at physical players. Kaya malaking advantage ang may tunay na rim protector. Ang expectation natin kay Kouame, paint control, defensive anchor, easy points sa ilalim, screening and hand-offs. Pangalawa si Janrey Pasaol, the slasher and scorer. Kilala sa kanyang explosive first step, malakas sa penetration, tough finisher. Bakit siya kailangan? Si 3v3, mahalaga ang one-on-one ability at dito nag-i-excel si Pasaol. Kaya niyang kumuha ng mismatch at mag-create ng sarili niyang tira sa 12-second shot clock. Pangatlo si Joseph Eriobu, the bruiser and wing defender. Former PBA 3v3 star. Malaking katawan, mabilis, athletic. Marami ng experience international 3v3 circuits. Ang role niya, depensa sa malalaki ng kalaban, switch defender, physical scorer at outside threat. Kung may kailangan ng muscle sa court, si Eriobu ang bahala. And lastly, si Joseph Sedurifa, the shooter and veteran IQ. Kilalang kilala sa 3v3 veteran. May experience sa Asian Tour legs, reliable shooter, at napakataas ng basketball IQ. Ang 2-point shot sa 3v3 ay equivalent sa 3-point shot sa 5 on 5. Double ang value, kaya ang isang consistent shooter tulad ni Sedurifa ay napakahalaga. So ngayon mga sports, strengths ng lineup. May legit tayo na rim protector na si Kouame, hindi ito madalas sa 3v3, huge advantage para sa Pilipinas. Pangalawa po ang balance scoring. Sa inside si Kouame, sa slashing si Pasaol, sa mid-range and physical finishing si Eriobu, at sa outside shooting si Sedurifa. Pangatlo, ang experience sa 3v3 circuit. Si Eriobu at Sedurifa ay matagal nang lumalaban sa 3v3. Hindi basta naghuhula sa format. Pang-apat, chemistry potential. Maganda ang mix ng veterans plus athletic scorer. So ngayon mga ka-sports, why this team can bring back the gold? Unang-una, dominant front court mga ka-sports, complete defensive versatility, versatility scorer, matibay sa katawan, players who fit the 3v3 style, motivated matapos hindi mag-gold dati. Kung maayos ang preparation, may malaki tayong chance na makabawi at makuha ang gold medal sa Bangkok. So ngayon mga ka-sports, ano sa tingin ninyo? Mababalik ba ang lineup na ito?
Ang gold sa Gilas sa 3v3? Sino pa ang dapat isama? Comment down and let's talk about it. Like and subscribe para updated ka sa next Gilas updates. Maraming salamat, Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.